Sus, grabing init oy. Ang layo pa ng lalakarin ko oh. Ayan. May makakasalubong tayong tren o bagon, no? Makalumang transportation ng araw dito sa Negros, panghauling ng tubo, no? Ayan. Home along the Riles, home along the Riles. Ito ang aming home, sweet home. Bigla kong naalala yung ano, yung palabas ni Dolphy na Home Along the Riles nang nakakita ako ng tren. So tabi muna tayo dito, baka masagi tayo ng tren na ito. Wala pa namang preno siguro ito. Ayan oh. Tren. Yun na. Lumagpas na siya. Yun na siguro yung kargada natin. Yun ang tagahakot ng kargada natin. Eh, tayo naman, diretso lang tayo sa lakad hanggang sa makarating tayo ng highway. No? O, puyat na puyat pa tayo, pagod na pagod pa tayo sa biyahe. Pero siyempre, baka ano lang daw eh, mabilis daw yung loading. Isang araw, isang gabi lang daw, tapos na. Kaya, diskanso muna tayo. Iwan muna natin si Chiefmate doon. Ang init. Ah, dito lang muna. Bye-bye.